Alam ko kaibigan, isa ka sa batang nakaranas ng ganitong kasiyahan noon. Na kahit lumipas man ang panahon, dala mo pa rin ang alaala hanggang ngayon. Maswerte pa rin tayo mga kaibigan, mga batang 90s. Dahil kahit gaano man kasimple ang ating pamumuhay noon, makapaglaro lang kasama ng ating mga kaibigan ay sapat na. Marunong na tayong makontento kung anumang mga bagay meron sa atin noon. Malayo sa ating mundong ginagalawan ngayon. Magkaiba man ang ating pinagmulan o pinagdaanan, pasalamat pa rin. Minsan, naranasan natin maging isang bata. Kaya minsan, ang sarap balik-balikan ang ating mga nakaraan kahit ito'y nagsisilbing alaala na lang.